Hello guys! Welcome to my vlog! Yan, dito po ako ngayon sa sa Sibs. May shoot kami ngayon for today. Ang shoot namin for today ay birthday seventy. Yan. I'm doing here.
Doon ang camera mo sa mukha mo para kita mo yung nasa likod ka ito.
Yan. Hello everyone. Yan. This is my vlog for today. Kasama ko si Jai. Hi Jai.
Ah, sa likod di ba? Yung paikot mo.
Yan. Yan. Hello, hello, hello guys. Yan. Wala si Parang Osep eh. Welcome to my vlog. Yeah.
Tatapusin ko na yung ano, pami-pamilya.
Ay, hindi tayo pwede naman pabati.
Ano pamilya?
Hindi, ililipat ko nga dito. Sabi ko. Okay lang ba?
Ilan mo ba babati mo?
Ano tatapusin mo?
Yung pami-pamilya. Sabi ni Charlie, wag na daw yung magkakapatid at wala naman daw siya. Yun na nga.
Ayun, ay, hindi ako nag-yosi.
Ay. Ayun.
Hindi ako mahilig mag-yosi.
Ako na matara yung isang.
Nagbago na ako. Hindi ako nag-yosi, Jai.
Oo, ba't
Yeah. There was a yan, Sibs. Wow, this is a beautiful Sibs yan. Dito lang yan sa sa Sariaya. Pag gusto niyo pumunta, dito lang kayo pumunta sa Sibs, Sariaya. Yan. Ganda rito, guys. Promise.
Nakapanamba ka na isa.
Gaano kalawak dito. Yan. Sana makapunta kayo dito sa Sariaya. Papuntang Gisgis do. Parang ano siya, style ay parang Boracay na rin kasi sa sobrang ganda naman din dito. Yan. Mura lang dito, pumunta lang kayo. Sibs. Yan guys. Thank you. Bye-bye.